Hey mga mare! Gusto ko nga lang i-share sa inyo magandang laban kagabi sa pagitan ng TNT Tropang Giga versus Phoenix Fuel Master. At kahit sobrang init nga at napakalayo ng venue na to, ay hindi namin pwedeng palagpasin ang laban ng TNT Tropang Giga. Alam niyo naman, always nakasupport ang mare nyo. Dito palagi na napang game, mare, sa Ninoy Aquino Stadium sa Malate. At sobrang cute nga nito ni Baby Stacy na anak ni Idol Kim Aurin. Tingnan mo naman, nakasuot pa siya ng jersey ng Talk 'N Text. At sobrang sweet nga talaga ni Baby at nilapitan pa nga niya si Daddy Kim niya para magbigay ng good luck kiss. At ang cute-cute nga rin dito ng mga anak ni Matt. At ganito pala yung tsura ni Brandon kapag nakikipagkulitan siya sa mga pamangkin niya. <laughs> Cute! At dahil natapos na nga ang laban ng first game, nag-warm up na nga dito ang TNT Tropang Giga. Ang makakalaban pala nila ngayon, mare, ay ang Phoenix Fuel Master na may kartada na na 3-5. At 4-4 naman ang sa Talk 'N Text. At nag-umpisa na nga ang first quarter at napunta nga agad ang bola sa Phoenix kaya nakashoot agad dyan ng tres si Muyang. At nasagot naman niya na isa ding tres ni Idol Jason Castro. At hindi nga nagpaawat si The Blur at sinundan niya agad yan na isang driving layup. At dito nga, sumalaksak si Idol Kelly. Pero sumablay yung tira niya, buti na lang naiputback niya yung bola sa ring. At dito naman, nakashoot ng corner three si RR. At buti na nga lang, na-shoot tong wild shot ni Kib Montalbo. At nasundan pa nga niya yan ng isang up and under. At ang gagaling nga rin talaga ng mga player ng Phoenix dahil sa puntong to, nakalamang na sila sa atin ng 13 points. At ilang minutes nga ang lumipas bago nakashoot uli ang Talk 'N Text, talagang inaalat sila. At dito nga, naka-fast break si Idol Jason Castro. At dito nga, pinakita ni Jason Castro na hindi pa rin siya magpapahuli sa hustle plays. Dive kung dive. Kaya libreng-libreng nakashoot dito si Idol Kelly. Kala ko yung slam dunk niya. At natapos nga ang first quarter sa score na 29-22, lamang nga ng anim ang Phoenix. Sumablay nga dito yung tres ni Idol Glenn. Buti na lang nandito si Jewel para ma-offensive rebound ng bola. At nakaambag na nga rin ng isang tres dito si Brian Heruela. At ito naman yung perimeter shot ni Calvin Oftana. At ito naman yung high and low ni Henry Galinato at ni RR Pogoy. At ito nga yung napakagandang double clutch reverse layup ni Brandon Ganuelas Rosser. At sa part nga na to, na technical nga dyan si Coach Chot Reyes dun sa maling tawag na flagrant foul penalty 1 kay Barkley Eboña. At sa part nga na to, lumobo na sa 22 ang kalamangan ng Phoenix. Buti na lang nakatres din si Calvin. Naging 19 na lang yung lamang nila.
Sumablay nga ang tres dito ni Calvin, buti na lang na offensive putback ni BGR yan at may kasama pang foul. At natapos nga ang second quarter na may napakalaking lamang ang Phoenix na 20 points. 42-62 nga ang score. At nag-umpisa na nga ang third quarter at dinumi na nga ni RR Pogoy yung bantay niya sa ilalim dyan. At ito naman yung napakagandang double clutch play-up ni Idol Kelly Williams. At nag-uumpisa na nga humabol dito ang Talk and Text dahil sa fast break na yun ni RR Pogoy. At nag-umpisa na nga pasukin ng pasukin ni Idol Kelly ang mga bigs ng Phoenix dito sa loob kasi alam niyang kayang-kaya niya sila. At naka-fast break pa nga dito si Calvin Oftana. At 10 na nga lang ang hinahabol ng TNT pero magaling talaga tong si Perkins at na-shoot niya nga yung perimeter shot niya dyan. At binuldozer na nga dito ni Idol Kelly si Kentafi na may kasama pang foul. At ito nga yung magandang pasa ni Kib Montalbo kay Idol Glenn kaya nakatres siya dyan. At pinagkatiwalaan na nga si Idol Kim Aurin dito na paglaruin at nakaambag nga agad siya dyan ng 3 points. At sobrang tuwa nga namin dito dahil naging apat na nga lang ang lamang ng Phoenix sa Talk and Text dahil sa tres na yun ni Idol Glenn Khobuntin. At dahil nga sa tres na to ni Idol Kim Aurin, lumamang na nga ng isa ang Talk and Text. Grabe, talagang uminit na si Idol Kim Aurin dito. Tatlong sunod-sunod na tres yung nagawa niya. Ang galing-galing mo talaga, Idol. At grabe na nga yung naging pagbawi dito ng Talk and Text. Nakatres pa dyan si Calvin Oftana, kaya lamang na ng tatlo ang Talk and Text. At ito naman yung fast break na sinabayan ni Ricci Rivero pero kitang-kita naman na goaltending na yon. Pero bumawi nga dito si Ricci Rivero at nakashoot nga siya dyan ng isang driving lefty layup. At natapos nga ang third quarter sa score na 84-81, lamang na nga ang Tropang Giga ng tatlo. At nagumpisa na nga ang fourth quarter at pinangunahan nga agad yan ni Calvin Oftana na isang napakagandang layup. At dito nga kahit wala ng legitimate na point guard ang Talk and Text sa loob, pinamalas pa rin ni Idol Kim Aurin na kaya niya magbaba ng bola. At nagtuloy-tuloy na nga at parang sinubo niya na lang yung bola sa ring. At sunod-sunod na nga ang swerte dito ng Talk and Text, naka-points in the paint nga dito si RR Pogoy na may kasama pang foul. At grabe na nga itong pagdodomina ni Idol Kelly sa loob. Offensive rebound na nga niyan. May tatlong sumabay sa kanya pero hindi pa rin siya napigilan. At talaga naman consistent na ang defense at offense dito ng TNT.
At lamang na nga sila ng 10 dyan. At 39 seconds na nga lang natitira sa fourth quarter at pinipilit nga dyan makahabol pa ng Phoenix. Pero sa huli, wala na nga nagawa ang Phoenix at tuluyan na nga nanalo ang TNT sa score na 108-101. What a comeback para sa Talk and Text dahil ang ganda ng pinakita nila sa third quarter at sa fourth quarter. Pero nice game pa rin para sa Phoenix dahil pinakaba niyo talaga kami doon. At congratulations sa mahal ko na team na TNT dahil buo ang determinasyon nila na makabalik at manalo sa game na to. At ang naging best player of the game nga ay walang iba kundi si Idol Kelly Williams na nagtala ng double-double sa score na 17 at 13 rebounds. At lima nga sa ating mga katropa, nagtala naman ng double-digit score. Yan ay sila RR Pogoy, Oftana, Kelly Williams, Khobuntin, at syempre si Idol Kim Aurin. O diba, malaking tulong talaga sa TNT kapag nabibigyan ng playing time si Idol Kim Aurin. At siya nga ini-interview dyan ng reporter dahil sa pinamalas niyang galing, mapadepensa man o opensa. Sobrang sulit talaga ng game na to, kahit napakalayo ng venue, masaya kaming uuwi. So ayun lang mga mare, magkita-kita tayo sa next game sa May 1 versus Converge. Na gaganapin sa PhilSports Arena, sama-sama nating suportahan ang Talk and Text.
Congrats.
Salamat sa panonood. See you sa next video.
Galing, galing.
Babush!